George, panalo yan.
Oh,
Binili ko ng ano, Alfonso.
Umuwi ka dito pagkatapos ah.
Ang ganda.
Si Ma'am si Ruben.
Bukod mo yung ano.
Tigas? Buto?
Tanggalin mo.
Buto? Ano?
Hi guys. Luluto ulit tayo ng ano, ginataang langka na may tinik-tinikin.
Gulay.
Dito kami sa bundok eh. Mahal na araw ngayon kaya gulay-gulay muna tayo.
Di ba sila nag-away-away? Naglalaro. May siyempre nagkapitula.
Para lagyan ko to ng ano, isang kilong sili para masarap. Para ganado kumain.
Ano, matry ko.
Sahog nito ay ano, tinapa lang.
Marunong ako. Marunong ako.
Pwede na yun.
eighteen.
April eighteen. Marunong ako niyan, tita.
Ano to? Limang pirasong nyog ang igagata rito para talagang masarap.
Ano, ano mo? Ano?
Napakasarap mamuhay dito guys sa ano, sa bundok. Simple lang. Kahit sabihin mo na ang bahay namin dito ano lang, sawali lang, pero napakasarap.
Wag mo ito, Di ba, pag hinihila mo, wag mo ito siguro mga kapag medyo na may na, may na ano.
Unlike dun sa kabihasnan ka, mainit. So ganito, ang oras dito napakasarap na. Sarap ng simoy ng hangin.
Dali-dali lang pa.
Pagupitan mo kaya yan, nak, yung buhok mo kay Kuya Tito mo Richard.
Wala dyan.
Oo, oh, marunong magupit yan eh. Ayaw man.
Hindi, ano, yan mga buhok ng mga ano.
Yung lalaki, ganyan din. Para nang ililipa rin ang buhok niya eh.
Tapos yung dito din, no, nag-itim pa siyang taba.
Hmm.
Sabi ng ina, bakit anong init ko sa'yo?
Huwag natin isama buto kasi ano, ano na, hindi matigas.
Dahan-dahan lang.
Hindi mo na naman nakakasaya.
Hindi, boy. Ano, hindi. Masabi ko na.
Pag kasi may buto, maano, pag uh, muya mo matigas.
Sana yung kapatid mo, Clark?
Pwede naman, kaso babalatan mo siya. Tapos gayatin mo ng ano, medyo maliit para hindi sagabal.
Hindi mo binilhan si Raven, Clark?
Nang.
Andun siya.
Para makuryente.
Tayo doon kunin mo.
Sabi ko, bilhan mo, sama mo. Uwi.
Marunong yan bumili si Ruben.
Araw, para malamig ko, para ano, para maano yung ng ano mo ba?
Mm.
Tapos, ang sunod lalo't mainit ngayon para may sinsingaw, mawala, malabas.
Tapos bukas maligo ka. Punta ka doon, oh. Ligo ka.
Liliguan ko nga yan.
Oh, niligo na nga. Hindi, liguan pa ulit kasi bukas Sabado na. Sabado na ang pagkabuhay eh. Hindi ulit na ang